Mapag ang, mapagpalang araw mga kaibigan. Ngayon po ituturo ko sa inyo kung paano maglinis ng filter ng swimming pool. Ito po ang filter ng swimming pool. Yan, bubuksan na po natin. Kasi po sobrang dumi na at matagal nang di nalinis ito eh. Bubuksan natin. Ito na guys, kung makikita nyo eh, pinasingaw ko muna kasi may mahirap buksan pagka di pinasingaw eh. Ibabakwash natin mga idol. Yan. Yan, nabuksan na natin. Kita nyo naman yung dumi niyan mga idol, oh. Grabe. Oh. Itim na itim eh. Nabalik na sa swimming pool. Ganyan yung filter ka. May maya mga idol, papakita ko sa inyo kung paano linisin niya. Ayan mga kaibigan, grabe ang dumi, ang kapal oh. Ganyan kadumi. Iangat na natin. Ayan oh. Grabe. Mamaya mga idol, pagka malinis niyan, puting-puti na yan. Yan ang pinakabahay ng mga idol. Oh. Grabing dumi. Lilinisin natin yan. Ayan na guys. Malinis na po siya. Ilinabas ko na yung filter. Doon natin kakalasin yan guys sa dulo kasi walang pesto dito. Ayan siya oh. Sobrang dumi. Doon ko yan lilinisin sa may dulo. Sobrang init guys. Kaya hindi ko napapakita sa inyo yung paano ko kakalasin yan. Kakalasin ito guys lahat oh. Ayan, bawat isang ano kakalasin yan. Doon ko lilinisin sa dulo. Mamaya guys, pagka malinis na yan, puting-puti yan. Papakita ko sa inyo. Let's go. Ito na siya guys oh. Malinis na. Di ko lang, di ko pinakita sa inyo yung kung paano ko lininis kasi mainit po doon. Ngayon guys, ibabalik na natin yan. Ayan oh. Ayun yung ano niya. Tara.
Ganito lang kasimple yan guys. Kailangan matandain kayo sa pagbalik nito kasi pag hindi nyo matandaan, hindi nyo maibabalik. May mga ano yun, may maliit kasi itong mga kaibigan. Yan. Itong maliit na to, dapat alam nyo to kung saan galing. Yan. Ito ang takip niya. Basic lang yan mga idol. Ito dapat nakatapat to dito sa may ano. Yan mga sir. Tatakbo na natin. Yan na siya mga idol. Ibabalik na natin dun. Ito siya guys. Tulak niya. So ayan na muna mga idol. Maraming salamat. Pakishare na lang po ng video ko na to. Salamat po sa suporta. Love you all. Bye bye.